Mga kabutsoy, ulan, oh. Ah! Grabe! Pinutol kaya kung yung live ko mga kabutsoy. Biglang bumuhos yung ulan, napalakas, oh. Dito kaya pala ito pala kanina madilim. Zero visibility. Zero visibility pa tawag nun mga kabutsoy. Grabe. Oh. Alright mga kabutsoy. Ang dilim. Grabe ulan na niyo eh. Ganito kanina yung pagpasok ko, ganito yung ulan kanina, kaya nabaha ako. Wala akong makitang ano, sa kalsada. Ano mga kabutsoy, oh. Diba? Yan. Shoutout dyan sa mga bumabiyahe mga kabutsoy. At mag-ingat po tayo sa ating pagdadrive. Dahil ang sobrang lakas ng ulan. Yan oh. Grabe. Dito na tayo sa Magallanes mga kabutsoy. At pag umakyat ka dyan, punta ng Terminal 3. Terminal 3, Terminal 1, Terminal 2. Yan mga kabutsoy, oh. Yan. Ayan. Yan, dito tayo. Papunta tayo mga kabutsoy. Pasok ko ng village kasi baka baha sa ilalim ng <laughs> ilalim ng ano, tunnel. Hirap na. Buti naman bumabae mga kabutsoy. Grabe ulan! Ang lakas! Yan. Today is Thursday mga kabutsoy. Huwebes ngayon mga kabutsoy. Yan. Alright. Paano na tayo? Pa-exit na tayo. Pa-EDSA na tayo. Bababa na tayo dyan mga kabutsoy. At mag-ingat po tayo sa ating pagdadrive. Dahil ang dilim ng ano, ang dilim ng kalangitan. Ang kalsada. May tubig, hindi natin alam kung may lubak o wala. Oh, yan oh, di ba? Ang lakas talaga. Ayan mga kabutsoy, at exit na tayo ng Magallanes exit. Yan oh. Di ba? Alright mga kabutsoy.
Lakas ng ulan. Shout out dyan kay Sir Tindoy. Dito ko sa ano sir, galing ako ng Parañaque, Sucat. Ang lakas ng ulan sa ano, Sucat. Pati dito Makati. Dito pa rin tayo, eh, mabuti na maluwag-luwag. Pag maluwag yung EDSA mga kabutsoy, diretso natin. Hindi na ako magpasok sa ano, sa village. Diretsuhin ko na yung EDSA kasi pag medyo maluwag naman, mabilis naman yan. Pag pumasok pa ako ng village tapos wala naman traffic sa EDSA, baka maunahan pa ako ng mga kasabay ko dito. <laughs> Ito matubig dito. Matubig din eh. Yan o. Oh, di ba? Tubig eh. May tubig nga. Alright. Nasa EDSA na tayo mga kabutsoy. Alright. Putulong ko na, putulong. <laughs> Putulin ko muna mga kabutsoy. Putulin ko muna yung aking ano, video. Kasi nasa EDSA na tayo. Wala akong tagahawak eh. Ako yung tagahawak eh. Baka mahuli tayo. Lakas pa rin ang ulan, no? Bye-bye. Time check. 11:35 AM. Tanghali na pala mga kabutsoy. Ito na tayo sa tunnel. Tunnel lang ang malakas. Sana walang baha dito. Saka maluwag naman siyang butsoy, kaya dito ako dumaan eh. Maluwag naman siya. Tunnel. Diba? Yun, no? Alright. Dapat pala dinala ko yung aking ano, yung mayroon akong lagay ng cellphone na ano eh, na nakasabit sa dibdib lang. Parang phone holder din siya. Dapat pala yung dala ko. Alright mga butsoy, hanggang dito lang muna.
Ganyan lang tayo. <laughs> Alright. Alright. Oh, lakas na naman dito. Lakas ng ulan. Ay, kaya pala dumaan tayo ng tunnel, kaya hindi ko narinig yung ano, ulan. Ulan, wala naman. Lakas na naman. <laughs> Wala na naman yan. Alright. Yan mga kabuchoy, at pinutol ko na yung aking video. At pasalamat na ako sa inyo mga kabuchoy. At maraming maraming salamat po sa kung sino man yung nanonood ng aking video sa YouTube channel ko. Ayan, maraming maraming salamat. At sa nanonood ng aking FB channel, yan mga kabuchoy. Pero hindi ko naman ano yun, libangan ko lang yung Facebook ko mga kabuchoy kasi malabo yun ma-monetize kasi ano yun eh, 2,000 followers pa lang yun eh. Malabo yun mga kabuchoy. At ang ano pa nun, ang WS pa nun, 60,000 ba yun? Yan mga kabuchoy. At kaya libang-libang lang tayo mga kabuchoy. At good vibes ba, good vibes ba, good vibes. Yan, alright. At mamaya baka maka-upload tayo ng video sa ano, YouTube. Kasi tagal na wala akong upload sa YouTube mga kabuchoy. Ano lang, tawag ito, ang upload ko dun, short videos lang yun. Wala naman yung short videos mga kabuchoy. Importante, yung video talaga na ano, pare mga kahit 6 minutes man lang. Yan, kahit mga 6 minutes, 7 minutes na mga kabuchoy, okay yun. Kaya mamaya mag-upload tayo ng mga 7 minutes video. Yan. Marami kong video mga kabuchoy, kaso nainis ako doon sa CapCut ko kasi nga pag sa CapCut ako, pag nag-cutting ako doon, pag nag-edit ako, yung sa ano, yung sa sounds tsaka yung doon sa may stabilizer, nakalabas doon, bro. Hindi ko alam kung paano ko alisin yun kasi may bayad yung mga kabuchoy eh. Tapos pag pinindot ko yon, nag-edit siya. Tapos ngayon, pag export ko na siya, lalabas na ngayon yung ano doon, sisingil ka na niya ngayon ng monthly. Kailangan pipindutin mo yun eh. Wala pa tayong sahod sa YouTube, eh, sa Facebook eh. Pag-edit ka rin, tapos sisingil na sila. Kaya tinatamad ako mag-edit. Kasi minsan may mahina na boses, may malakas, kaya doon ako nag-edit ng sa ano, sa sound.
Kaya kaso, nakalagay doon pro. May pro na nakalagay. <laughs> Naniningil siya. <laughs> Noon sa man mga kabutsoy. Alright, umuulan pa rin mga kabutsoy. At maraming maraming salamat po sa inyo. At shout out sa lahat. Yan mga kabutsoy. Dito na ako sa ano, sa flyover ng Australia. Pa malapit na ako sa ano, sa aking garahe. Yan ano. Yan, lakas pa rin ng ulan. Pero alis pa ako mga kabutsoy at pupunta pa ako ng village kasi nga may hatid pa ako, may pinapatid si ma'am sa akin na ano, na regalo para doon sa kapatid ni sir. Alright. Putulin ko na yung aking video mga kabutsoy at nandiyan ako sa building yan oh. Yan, diyan na ako. At tama na muna, malapit na ano eh. Malapit na mag 8 minutes pala to. Alright, bye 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 bye. Ang title nito mga kabutsoy at ano bang title ko nito? Walang kwentang vlog. <laughs> Kasi sabi nila walang kwenta yung vlog mga kabutsoy. At ano ngayon kung walang kwenta, di ba? Mag-vlog din kayo. Siyempre, ito yung libangan natin mga kabutsoy eh. Pag nakasimangot yan, mabilis na tumanda. Alam mo naman, tanda na tayo, tapos simangot ka pa, isipin mo mga problema. Wala yun. Walang ano yun. Pag daan mo sa kwan, idaan mo sa mga joke-joke, libang-libang sarili mo, mag-video-video ka dyan, oh. Tumawa ka ng gusto mo tumawa dyan, para kang tanga, yan, mga butsoy, di ba? Eh, siyempre, ikaw lang naman mag-isa eh. Paano ka mahiya? Ikaw lang naman mag-isa na nagsalita. Bahala sila pag nanood na sila. Oh, hindi mo naman sila kilala yung iba eh. <laughs> Siyempre, nanonood sa'yo, supporters mo yon yung nanonood. Pag hindi nanonood, hindi mo supporters yon. O, di ba mga kabutsoy? May hangin na kasama oh. Alright, hanggang dito na lang muna mga kabutsoy.
Yung mga kabusoy, at nandito na tayo sa parking. At dinaanan ko lang sa Bito yung aking sapatos. Yung aking pang-formal na sapatos. Kasi naka-rubber shoes ako kanina mga kabusoy. Ha. Diyan si Makmak ko. Wala si Mini ko doon eh. Ginamit ni sir. Yan si Makmak ko. Yan, yan. Alright. Alright mga kabusoy, at nandito na tayo. Bye bye. Time check. Ayan. 11:49. Bye-bye. Bye-bye, bye-bye mga kabusoy. Bye-bye.